Good day, mga idol. Ayan, tara, mabilis ang workshop. Isama natin to sa dagat. Ito nga yung ating material na boxwood. Isa nga ang shito size natin, nasa 8 cm ang taas. May biglaan nga tayong lakad, tara, workshop natin agad to. Kailangan lang natin dito ng gunting at wire cutter. Siyempre ang wires natin na black coated 1.2 mm at 2 mm. Ang first step nga natin ngayon guys, ayan ang pagbabranch selection. Take note guys, ito nga yung kauna-unahan niyang workshop at first wiring. Pagkagaling nga sa kanyang first setback. Dito nga mga idol, habang nagbabranch selection tayo, nagbabawas na rin tayo ng mga hindi kailangan na dahon. Yung mga dahon nga natatama sa ating mga wires. Sa oras na ito mga idol, ayan, tapos na tayo sa pagbabranch selection. Next, wiring na tayo gamit itong ating black coated na 2 mm. Ang huling hakbangan natin guys, ayan ang pagre-repot ng ating material sa bago niyang sapatos. Siyempre, ang green screen para mapaliit ang butas ng ating paso. At ang anchor wires natin na siyang hahawak sa ating material. And lastly, ang medium natin. Sa medium natin guys, gumamit tayo dito ng topsoil. Ayan, oras na nga para i-transfer sa bago niyang sapatos. Bago yun, babawasan muna natin ito ng kaunting medium. Pang finishing natin ang kanyang moss. Yun mga idol, ito na yung ating finished product. Ang ating boxwood shito. Yan mga idol, tara sama tayo sa biglaang aya. Kasama nga itong ating boxwood na shito. Let's go! Sheesh.